Hi guys!
So what you making, babes?
I'm making laing.
Laing?
Laing!
Laing?
Like Philippine grass.
She grew her own Philippine grass out in our garden.
Yeah. But my husband buy a wrong meat. He buy
My wife likes to complain a lot.
But he loves.
Never says thank you. Just, oh, you brought this, it got blah, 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 blah.
I already said thank you. I already said.
So we got pork chops here.
We got pork chop. This is good for a no soup.
Good for anything. Good for putting on the grill too.
Yeah. I make a boil for this so it can be soft. Can be soft the meat. So I make it boil for now. And then I'm gonna make.
That's a lot of meat.
Huh?
That's a lot of meat.
It looks a lot, but it's all <laughs> bones. I know you don't want to eat bones.
Nope.
So that's not a lot. So we can save this.
Okay.
I'm gonna
Okay. We'll be back later.
be back later, guys. See ya. So, ayan na guys. Nagluto ulit ako ng siomai for dinner. And then, ito na yung aking laing. Nilagay ko na yung gata. Lalagyan ko siya ng sili maya-maya, guys. Pagka nagmantika na yung laing, pinapalambot ko lang yung tangkay ng laing kasi matigas siya. So, pag once malambot na yan, lalagyan ko ulit siya ng last na gata. Ito yung gata, guys. Lalagay ko ito mamaya. Papatuyo-tuyuin ko muna siya. Siyempre, nilagyan ko siya ng dilis. Ayan, may dilis yan, guys. Yan, marami siyang sahog. Siyempre, ano yan, pork. Ayan. Pwede rin chicken sahog. Pero mas gusto ko mag-pork ngayon kasi kachi-chicken lang namin. So, yan na guys. See you later pag naluto na. So, there you go. The Philippine grass is cooked already. Yan na guys, nagmamantika na siya. Sunog na yung ilalim. Konti na lang yung sabaw, nagmamantika. Nilagay ko na yung sili. Ayan, the very spicy pepper. Hindi ko siya pinisa kasi sobrang anghang ng sili. Sunog na yung ilalim, wala nang sabaw. So, ayan. Let's eat na, mahal! I know you're waiting for this.
Long time.
<laughs> Niluto ko kasi masyado guys yung ano, laing kasi pag hilaw siya matigas. Hindi ko siya inano, binilad sa araw. So, fresh laing lang siya. So, namantika na siya. So, that's all for now, guys. Let's eat na.
Ayan na siya guys. Nagmamantika oh. Tingnan mo guys oh. Sobrang sarap. Saan ka pa? Somebody there loves it. Hey. <laughs> Ayan guys. Kain tayo. Kumakain na kami guys. Ang sarap niya. Ang sarap ng laing.